May na-receive tayong question na related sa support ng engine at kung okay lang daw ba na isang piraso lang ang palitan. Hello mga paps, I'm Kuya Shane, and with regard sa support, no? Well, normally, sa mga front wheel drive na kotse, eh, tatlo yung support. So yung engine support, nandito yan sa may passenger side. Yung transmission support naman, nandito yan sa driver side. Then, meron yan sa center. So, yun nga, uh, okay lang daw bang palitan yung isang piraso? Well, technically, po pwede naman. Pwede namang palitan kung ano lang yung sira. Pero, kung itataas natin yung standard natin, at kung may budget naman tayo, much better na isang set lagi yung pagpapalit natin. Kasi, okay, nung ginawa yung sasakyan, magkakasama yan. So, magkakamag-anak yan, kumbaga. Kung halimbawa, isang piraso lang yung papalitan ninyo, then eventually, yung dalawa, eh, sooner or later, eh, bibigay na rin. So, ang ending dyan is madodoble kayo ng labor. Okay? Kasi, syempre, pag tatlo yung pinagawa ninyo, mas, pwedeng mas mura yung labor nun. Then, ganito rin yan. Once kasi na isa lang yung pinalitan ninyo, so eventually, pwedeng kumalog naman yung iba sooner or later. So, mai-stress pa yung bago ninyong support. So, ang ending, pwedeng sirain yung maganda ninyong support dahil dun sa sirang support. Okay? So, kung sakaling may budget kayo, better isang set lagi ang pagpapalit ng support ng engine. Okay naman na pa isa-isa, pero yun nga, masyadong magastos sa labor at pag nagka-problema yung iba, pwedeng idamay yung mga ayos. Kung nakakuha kayo ng idea at nagustuhan nyo yung video, paki-like na lang mga paps. Salamat sa panonood, keep safe mga paps.